Oo.
Yes.
<laughs>
Galit. Galit.
Naligo po yung kalabaw. Ganyan maligo ang kalabaw. Sa putik talaga sila naliligo. Kasi yung putik nila, di, di ba naaarawan sila? So, na, naaano ng, ano, yung put, na, ng putik yung, ano ng light, ng sunlight. Protect, nakaka-protect sa ano nila skin. Ang ano, ang putik na yan. So, kaya guys, ganyan maligo ang kalabaw. Hindi ko rin maano bakit ganun sila, sa putik sila naliligo.
Kasi pwede namang water.
But actually, yun yung sinabi ng mga lola ko. Kasi nga, di ba, nagtatrabaho sila sa putikan. Ayan guys, naputikan na ako. <laughs> So, maraming kalabaw dito guys.
Tara na.
Yan guys, ganda na ng ano, ng sunrise.
Saan?